Kaya tayo na. Magandang tanghali guys. Bali ngayon meron tayong uh, susunduin. Bali meron nag-chat sa page natin, sa, sa F B page natin na uh, gustong umalis dun sa amo niya, pinapasukan niyang trabaho. Babae, so, ah, uh, San Pedro ata. San Pedro ata yung mismong lugar niya. Bali, tinawagan ko, tinawagan ko kanina kung saan eksakto. Ah, uh, sabi niya, Biñan, San Pedro. So, ayun, kaya nabigay niya ngayon doon. Kaya lang guys, medyo traffic ngayon. Medyo traffic. Tapos mainit pa. So, laban lang. Dahil may nangangailangan natin serbisyo. Yo. Sa may Shell daw, saan ba yung Shell dito? Medyo mahirapan tayo guys maghanap kasi hindi ko dito kabisado yung lugar na ito. Biñan to eh. After ng ano. Ayun, ayun Shell. Ayun yung Shell. So, tapat ng Shell daw, medyo tapat ng Shell. So dito ako mag-aantay guys. Uh, tatawagan ko si ma'am kung saan sa banda, kung saan kami magkikita. So, ay guys, sige, antay muna tayo dito ng ilang minuto. Ayun yung Shell, oh. So, siguro andito lang sa banda. So, ayun guys, andito tayo ngayon sa tapat nung, uh, ayun nga, Shell. Kasi yung usapan namin ni Madam Shell eh, banda. So, it's either andito sa isang building na to. So, titignan natin guys. Uh, sinabi ko naman sa kanya, tumawag ako kanina na andito ako sa may tapat ng Shell. Nakamotor, ayun, ah, andito sa may, uh, ayun, nakasa, nakasakay, nakasakay sa motor. So, ayun yung ang description ko sa, sa kanya. So, siguro lalapit na lang sa akin si ma'am. So, ayun guys, uh, antay-antay muna tayo. So, ayun guys, medyo matagal-tagal tayo nag-aantay. Ah. Wala pa si ma'am. Kaya tayo na. Ma'am! Ma'am! Hit! Tingnan natin guys, tingnan natin guys kung saan ma'am. Pero parang bata pa naman si ma'am ah. Siguro yan.
Tama din guys. Eh ma'am? Ma'am?
Kuya, rider kayo?
Kayo po yung, kayo po yung kausap ko?
Ha?
Kayo po yung kausap ko, no?
From the Rides po?
Apo, apo.
Kayo po yun?
Ah, ay.
Ah, ang pogi niyo pala.
<laughs> Grabe naman, ma'am. So ma'am, gamit niyo po yun, gamit niyo? Okay.
Opo.
Kuha natin, ma'am. So yun guys, ito yung gamit ni ma'am. Ang tanong kung may sasakyan natin to. Ano ma'am, ito na yung lahat?
Ah.
Baka mayroon pa mga iba ma'am.
Yan ang po yun.
Ah, sige. So yun guys, paano kaya natin mapapagkasya? Pero kaya yan. Ano ma'am? Bitbitin nyo lang iba man ma'am.
Hindi, dito na lang sa gitna.
Ah, sige, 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 sige. Ganun na lang. Gawa natin ng paraan. Marami pala kang gamit, ano?
Sige, ako na bahala.
Sige ma'am. Bali mag-helmet na lang kayo ma'am muna, siguro. Oo. Ito po, kabit niyo lang ma'am.
Kuya, thank you ah. Ang pogi pala sa personal.
Partida
Stop it. Get some
pala ma'am, naka-helmet pa ako yan, ma'am, wala pa. <laughs>
Tagalin pa kayo.
So yun ma'am, so saan tayo ma'am pupunta ma'am?
Ha?
Saan po tayo pupunta?
Sa Rosa?
Santa Rosa, sige.
Nandun kasi yung kilala ko.
Ah, sige ma'am, sige ma'am, oo po. Bali, ituro nyo lang ako sa banda, no? Sige, ay wait lang ma'am. Ayun ako lang, sige muna ako.
Kinikilig ako, nakita ko kayo sa personal.
<laughs> Grabe naman kayo ma'am.
Matagal na ako nanonood ng mga vlogs mo eh.
Ay, ganon. Sige ma'am. Thank you ma'am sa pagpanonood ah. So, sige ma'am. Kaya ba ma'am? Ah, wait lang. Hawakan niyo ma'am. Ayusin natin natin. Medyo, medyo marami kayong dala ma'am ah. No? Sige ma'am. Sakay. Oh. Sige ma'am, akit lang ma'am. Matibay naman yung ano natin. Tapos, yun.
Ay.
Kaya naman siguro ma'am, huwag lang masis, mag, masisira. <laughs> So ma'am, all set na tayo ma'am, no? Okay ka ma'am? Hindi ka nahirapan niya sa dala mo niyo ma'am? Hindi naman ano? <laughs> Bakit ma'am? Ah,
Sabi ko ano, Ng bayad, iniwan talaga niya yung ano ko.
Ah, yung sahod nyo, ah. Ganun talaga ma'am. Wala tayong magagawa dyan.
Ng buo.
Oo. So paano ma'am? Kapit kayo ma'am ha? Sanay naman siguro kayo ma'am sumakay ng, ng motor ano?
Opo, opo.
Okay. Good, good, good.
Yung motor mo.
Oo.
Ang tao.
Oo, ganun talaga ma'am. Para safe. Mas safe tayo ma'am. Okay, good.
Minsan naman nagmumotor ako.
Ano ma'am?
Minsan naman nagmumotor kami.
Ah, okay. Hindi naman pala kayo. Ano, anong ginagawa sa inyo ng amo nyo? Sa sahod lang naman problema ma'am? Sahod lang naman yung problema nyo sa amo nyo? Wala naman na iba? Ah, ah hindi na kayo nagpaalam ma'am.
Nag-iwan naman ako ng
Ah, parang love letter ano?
Opo. Nahiya kasi ako kung nagpapaalam na ako.
Ah, okay. Eh, kapag ganun talaga ma'am eh. Eh di marami ka pa na naiwang sahod dun sa kanila ma'am. Ah, sayang yung sahod nyo ma'am, naiwan niya lang dun ano? Sabagay, mahirap din naman kung tatagal ka dun eh. Hindi naman maganda yung amo nyo, ano ma'am?
Pinag-iwanan na ako ng mga ano,
Ah. Ano ma'am?
Hindi nila sa akin ng
Ah, oh, hindi talaga, hindi, hindi talaga pwede yung ganun ma'am. Dapat talaga buo-buo para, kasi mahirap naman kung ka, ah, parang kaunti-unti bibigay sa yung ano. Paano naman yung pamilya niyo, ano ma'am?
Mag-a-apply na lang siguro ako sa mga pale-pale.
Ah, pwede ma'am. Okay naman sa palengke kahit, kahit, alam ko dun ma'am, mga araw-arawan ng biyahe, biyahe dun eh, no?
Oo.
Ah? Sa palengke sila nagtatrabaho. Okay naman ma'am, sahod daw, okay naman daw. Aba, eh, pwede na. Libre naman lahat ata sa ganyan, di ba ma'am?
Opo, libre din ang pagkain.
Ba, isa. Sabagay, sa pangangatulong naman ma'am, maganda, maganda naman ma'am, kaya lang, yun nga, pag makachempo ka ng hindi magandang amo, yun lang, ano ma'am? Tsambahan lang din sa magiging amo kung magiging okay, ano ma'am?
Buti ma'am, ano ma'am, buti na napapanood mo yung mga videos ko. Buti. Ah. Ano yun ma'am, bigla na lang nag-pop up sa Facebook nyo o sa ano nyo? Ano ba sa lang bigla no ma'am? Ah. Ah, ibig sabihin ma'am, simula nung nasa probinsya ako, nanonood ka ng mga videos natin. Ah, okay. Thank you ma'am ha. Matagal na pala kitang supporters. <laughs>
Bigla na lang kasi siya lumabas, tapos sabi ko
Ah, okay. Thank you ma'am ha. Ah.
namimingwit.
Namimingwit. Kahit anong ginagawa ko sa probinsya eh.
Ganun din ginagawa ko dati.
Ah. Oo. Oh, yun nga rin ang ano doon ma'am.
Kaya,
Bihira mag-hire ng ano no. Oo. Ayos lang. Ah, siyempre sa inyo pala ma'am, masyadong bukid, bukid pa no?
oh,
Sa inyo.
sa Nueva Ecija.
Nueva Ecija? Layo na no ah. Parang Nueva Ecija pa sir, papunta ng ano yan ah. Ay, nabot tayo.
Hindi ko kasi kaya ano, hindi ko kasi kaya ano, gayahin yung ano.
Ano ma'am?